Kaya makakuha?
Eh, ano ka kayo? Ito po, marami kami na nangungumangga mga kabinataan ngayon, mga bata-bata naman, no. Kaya bibili ko ngayon, wala, hindi ko na rin naibenta. Bal, prank na lang ho yan, no.
Saan kukunin natin dito?
Nagbabayad naman, hindi ko na ako kinukuha bayad. Kaya lang kalat, oh. Naipon ko na ng mga basura, oh. Kaya ako na nagwawalis din. Ang bata, maraming ano. Oh, ano, sumakit na kayo.
Kaya kasi, be! Baka sino
Wala, hindi ko maibenta rito mangga. Wala, puro hingi na lang. Oh, magano kayo ng manunungkit? Ayo. Hindi kayo masungkit.
Wala po eh.
Ayan. Kaalis lang ng mga kabataan, binata ngayon. Ito na, mga bata naman, no. Sungkit na kayo.
Hindi po namin abot dito, dun lang po.
Ay, hindi na pwede dun eh. Iba na yun, yung ibebenta nga yun eh. Diyan kaya niya, na, pinahingi na nga yun, naubos na nga yun eh. Hindi ko na nga pinagbili, kanina nagbabayad sila, hindi ko na pinabayaran eh. Kayo na, dyan na kayo manguha oh.
Wala, bukit pa eh. Wala na eh. Wala nang bunga kasi.
Oh, hindi, nakuha na, ilang araw na nangunguha yung mga ano dyan eh.
Kasi hindi abot eh. Ay, hindi yung isa eh.